God be the glory, great things He hath done, and love He
Hello at welcome back sa aking channel. Cesar Montano at Kath Angeles masayang ipinagdiwang ang ika-7th birthday ng kanilang anak na si Kristen. Sa kalagitnaan ng selebrasyon, umawit si Cesar kasama si Kristen, na nagbigay ng masiglang aliw sa mga bisita. Makikita sa kanilang duet ang kanilang malapit na relasyon at saya, na nagpatunay sa pagmamahal ng isang ama para sa kanyang anak. Dumalo rin sina Sam at Angelina sa pagdiriwang upang ipakita ang kanilang suporta at pagmamahal sa kanilang kapatid. Naging mas masaya at makulay ang okasyon dahil sa kanilang presensya, na nagpapatibay sa samahan ng pamilya. Narito at ating panuurin ang pagkanta nina Cesar Montano at anak nitong si Kristen. Pero bago yan, maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
God be the glory, great things He hath done, and love He
The world that He gave
us His Son, who yielded His life as atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear His voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh God, to the Father, through Jesus the Son, and give Him the glory, great things He
hath done.